Good day mga kasabong senyores. Maraming mga salaysay at kwento tungkol sa mga kulay ng manok na maswerte sa tuwing sasapit ang bagong buwan. Narito ang top 5 na kulay. Bulik pula. Ang bulik pula na sinasabing isa sa malakas na kulay tuwing sasapit ang bagong buwan. Isang paniniwala na nagmula sa ating mga sinaunang sabongero. Ito ay isang kulay ng manok na palagi nating nakikita sa mga backyard at malalaking farm. Ngunit isang pamahiin na nagpapahiwatig na ang manok na may balahibong bulik pula ay nagpapanalo at maswerte sa laban pagsapit ng bagong buwan. Maraming mga sabongero ang naniniwala at meron din naman na hindi naniniwala. Katwiran nila parehas may tari ang nagsasalpukang manok. Kahit walang ganitong uri ng manok na totoong kinikilala bilang manok na maswerte ang bulik pula, marami pa rin ang naniniwala at nagtitiwala sa kahalagahan nito sa pagsapit ng bagong buwan. Dahil sa paniniwalang ito, maraming nag-aalaga ng kulay na ito, lalo na sa malalaking farm or backyard. Naniniwala sila na nagdadala ng swerte ang kulay na bulik pula sa panahon ng new moon. Malatuba. Ayon sa kasabihan at paniniwala, ito ay isang uri ng pamahiin na pinaniniwalaan na ang malutabang manok ay maswerte sa tuwing sasapit ang bagong buwan. Ito ay tinuturing na maswerte at nagdadala ng magandang kapalaran sa nagmamay-ari nito. Subalit kahit ito'y pamahiin, ayon sa mga sinaunang paniniwala, marami pa rin ang naniniwala sa ganitong uri ng pamahiin. Ito ay isang bahagi ng kultura at tradisyon na patuloy na pinahalagahan at sinusunod ng mga matatandang sabongero. Ang paniniwalang ito ay patuloy na nagbibigay ng kakaibang kulay at saysay sa buhay ng mga tao, kahit sa ganitong modernong panahon. Pula sunog. Ang pulang sunog ay madalas na nauugnay sa enerhiya, kapangyarihan, at matapang na katangian. Ito ay karaniwang tinatangkilik bilang isang simbolo ng kagitingan at pagkamakabansa. Ngunit may mga paniniwala na ang manok na pulang sunog or dark red ay sinasabing maswerte pagsapit ng bagong buwan. Ito ay dahil sa karaniwang kapangyarihan at kakayahan ng mga manok na may pulang balahibo na lumaban ng matagalan. Ang kulay na pulang sunog ay nagdadala ng tagumpay sa laban. Dahil sa kanyang taglay na katangian, maraming breeders ang nag-aalaga o nagbi-breed ng kulay na ito. Sadyang tinatangkilik ang kulay na ito dahil tumatagal din ito sa laban, lalo na kung pahirapan or basaan na tinatawag.
Puti. Maraming naniniwala na ang manok na sinasabing maswerte ay ang puti. Ito ay may kaugnayan sa mga paniniwala at kultura, partikular na sa mga bansang Asyano tulad ng China, kung saan ang puting manok ay tinuturing na simbolo ng kapayapaan, tagumpay at swerte. Ngunit ayon sa ating mga nakagisnan, may mga paniniwala na ang puting manok ay maswerte pagsapit ng bagong buwan. Isang tradisyon at kasabihan na nagmula pa ng una sa mga sinaunang sabungero. May ilang pag-aaral at kuro-kuro na ang puting manok ay madaling talunin dahil sa kulay nitong puti. Bangkas or white choco. Ang manok na bangkas ay karaniwang nauugnay sa kasiyahan, pag-asa at positibong enerhiya. Ito ay nagpapahiwatig ng liwanag at pag-asa para sa magandang kinabukasan. Nagdudulot din ito ng biyaya at pag-asa sa buhay. Ngunit maraming naniniwala, lalo na ang ating mga sinaunang sabungero, na maswerte ang kulay na ito pagsapit ng bagong buwan. Ngunit ang mga paniniwalang ito ay hindi dapat sinasandalan upang malutas ang mga problema o umasa sa biglaang kaginhawahan. Sa halip, ang tagumpay at swerte ay makakamit sa pamamagitan ng sipag, tiyaga at tamang pagkilos sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Mahalaga rin na tandaan na ang mga kahulugan at interpretasyon ng mga kulay na ito ay maaaring mag-iba't iba sa kultura at paniniwala. Ang mga nabanggit na kahulugan ay ilan lamang sa mga pangkalahatang pananaw ukol sa mga kulay ng manok. Hanggang dito na lang po at marami pong salamat. Mabuhay tayo, senyores, mga kasabong.